136,000 pesos halaga ng shabu ang nakuha sa isang ex-convict sa ikinasang buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit, Iligan City PNP sa Barangay Poblacion, Iligan City. Kinilala ni Police Colonel Renante B. De Los Santos, City Director ng Iligan City Police Office, ang suspect na si alias Julie, 39 na taong gulang at residente ng Poblacion, Iligan City na dati nang nakakulong ng 5 taon dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Sa pangunguna ng mga tauhan ng City Drug Enforcement Unit, Iligan City Police Office, katuwang ang Iligan City Police Station 5 ay nadakip ang suspect sa ikinasang buy-bust operation kaugnay sa Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation o SACLEO.
Sa mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10 laban sa illegal na droga, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan. Kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta, gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number, even dito sa Police Regional Office 10. Makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Nakuha sa naarestong suspek ang isang electronic weighing scale, lighter, 500 peso bill, dalawang malalaking pakete na hinihinalang shabu, anim na maliliit na pakete na hinihinalang shabu na may bigat na 20 na gramo at may street value na 136,000 pesos. Kasabay nito ang pag-amin ng suspek na ang iligal na droga ay galing sa Marawi. Nahaharap ang suspek sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Hindi tumitigil ang Iligan City PNP sa pagsasagawa ng mga operasyon kontra iligal na droga at kriminalidad upang mapanatiling ligtas at payapa ang mga nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Iligan City Police Station 5, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Danessa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.